Gorkha, mga mandirigmang nagmula sa maliit na bansa ng Nepal. Ngunit ang mga mandirigmang ito ang isa sa itinuturing na pinakamapanganib at napakagaling pagdating sa pakikidigma. eighteen fifteen, sinubukang sakupin ng Britanya ang Nepal. Nasa panahong iyon, ang imperyo ng Britanya ang pinakamakapangyarihang puwersa sa mundo. Subalit dumanas dito ng mabibigat at maraming kaswalti ang Britanya sa naturang pagsalakay bago nila tuluyang nagapi ang Nepal. At ang mga Gorkha ang siyang nagpahirap sa kanila. Kaya napagtanto ng bansang Britanya na nangangailangan din sila ng sariling Gorkha para manalo sa mga digmaan. Nang magkaroon ng kasunduan sa kapayapaan, pinahintulutan ng Nepal ang Britanya na mag-recruit mula sa hanay ng dating kaaway. Simula noon, ang mga Gorkha ay tapat na nakipaglaban para sa mga British sa buong mundo at nakatanggap ng labing tatlong Victoria Crosses sa pagitan nila, ang pinakamataas na parangal ng militar sa Britanya bilang medalya ng katapangan. At ang Gorkha ay naging bahagi ng British Army sa loob ng dalawang daang taon, mapasa hanggang ngayon. At ito ay tinatawag na Gorkha Brigade. Mahigit dalawang daang libo ang nakipaglaban sa dalawang digmaang pandaigdig. At sa nakalipas na limampung taon ay nagsilbi sila sa Hong Kong, Malaysia, Borneo, Kosovo at ngayon sa Iraq at Afghanistan. Ngayon naman, nais kong ipaalam sa inyo sa videong ito ang mga laban na magpapatunay ng pagiging mapanganib na mandirigma ng isang Gorkha. Kung ang isang tao ay magsasabing hindi siya takot mamatay, well, maaaring nagsisinungaling lamang siya. O di kaya siya ay isang sundalong Gorkha. Ang mga elite fighting forces ay hindi kumuha ng sinuman sa kanilang hanay. Tulad ng lahat ng tunay na elite, ang mga Gorkha ay may mahigpit na paraan sa pagbabawas ng mga mahihinang aplikante.
Kailangan nilang gawin ang seventy-five bench jump sa loob ng isang minuto at seventy sit-ups sa loob lamang ng dalawang minuto. At ang susunod ay tila isang eksena mula sa Kung Fu training montage. Tumatakbo ng limang kilometro sa paanan ng Himalayas na may dalawampu't limang kilo na bigat ng mga bato sa kanilang likod sa loob lamang ng limampu't limang minuto. Ang physical program training ay napakahirap at ang mga aplikante ay pabawas ng pabawas sa buong araw, araw-araw. At sa sampung libong aplikante, dalawang daan lamang o higit pa ang magiging ganap na isang Gorkha. Kapag ikaw ay lumaban sa isang puwersa ng kaaway at alam mo na ang kanilang motto ay "Better to die than to be a coward," ay sapat na upang makapag-isip ka ng dalawang bises tungkol sa kung gaano mo talaga kagustong labanan sila. At sa pag-aalam ng kasaysayan ng Gorkha, ay tama ang iyong gagawin, ang pumanig sa kanila. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, isang pangkat ng mga Gorkha ang napin down sa isang trench laban sa dalawang daang sundalo ng Japan. Sa tuwing hahagisan sila ng granada, ay dinadampot ito ng Lachhiman Gurung at binabato pabalik sa mga Hapones. Dalawang granada ang kanyang naibato pabalik. Subalit sa ikatatlong granada ay tuluyan ng sumabog sa kanyang kamay. At nang ganap ng atakihin ng mga Hapones ang kanyang trench, tumayo siya at lumaban. Sa kabila ng pagkakaroon ng malalaking sugat sa kanyang katawan, binti at braso. Nag-iisang nilabanan ni Gurung ang tatlumput isang sundalong Hapones at pinigilan ang buong pagsulong ng kaaway. Hindi ibig sabihin na dinisarmahan mo ang isang Gorkha ay nanalo ka na. Ang lahat ng Gorkha ay sinanay gamit ang kukri knife. Isang natatanging labing walong pulgada na baliktad ang talim ng korba. Napakadelikado kapag ginamit ito ng mga Gorkha. Isa pang Gorkha na nagngangalang Bhanu Bhakta Gurung noong World War Two ay sumalakay sa isang Japanese bunker sa Burma. Una niyang binaril ang isang sniper mula sa isang puno habang sinasalakay niya ang isang bunker ng kaaway. Dahil naubusan na siya ng bala, nilinis niya ang bunker gamit lamang ang dalawang smoke grenade at ang kanyang kukri na kutsilyo. Sa Tunisia naman, sa labanan ng Enfidaville, sinalakay ng isang pangkat ng Gorkha ang mga machine gunner ng Nazi Germany gamit lamang ang kanilang mga kutsilyong kukri at sila ay nanalo.
Ang Gorkha ang mga puwersa na mas gugustuhin pa nilang mamatay kaysa isipin na sila ay duwag. Hindi madali ang pumatay ng isang Gorkha. Para tapusin ang isa, kailangan mong labanan ang lahat ng Gorkha na nagpoprotekta sa sarili nilang mga nasugatan. Ganon din ang gagawin nila para mabawi ang isang nalagas na kasama. At dadaan sila sa impyerno para gawin ito. Nang ang dalawa sa mga tauhan ni Captain Ram Bahadur Limbu ay binaril sa Borneo ng isang pag-atake ng kaaway. Nilabanan ni Limbu ang kaaway at binalikan ang mga ito sa kanilang posisyon gamit lamang ang ilang mga granada. Pagkatapos ay tumakbo siya pabalik sa kanyang mga tauhan upang alertuhin sila sa posisyon ng kalaban. At muli ay tumakbo siya pabalik kahit pa binabakbakan siya ng mga machine gun upang kunin ang isang nasugatan na sundalo. At binalikan muli ang isang Gorkha na nasawi sa unang pag-atake para kunin ito. Kung napapansin mo ang kwentong ito, nangangahulugan lamang na kahit dehado sa bilang o kulang sa mga armas at kahit kutsilyo lamang ang gamit ng mga Gorkha, sila ay hindi pa rin madaling talunin sa malapitang labanan. Sinasalakay nila ang mga pugad ng machine gunner, bunker, tangke at anumang bagay na nasa pagitan nila at ng kaluwalhatian ng Gorkha. Isang pangyayari noong two thousand ten sa Afghanistan, si Sergeant Deprasad Pon ay nag-iisang humarap sa mahigit tatlumpung Taliban attackers. Si Pon ay inambush sa isang checkpoint at ang mga tropang Taliban ay nakipaglaban sa kanya na may dalang mga granada at automatikong armas. Subalit tinapos lamang niya ang tatlumpung Taliban fighters sa loob lamang ng isang oras. Ginawaran si Pon ng Conspicuous Gallantry Cross, ang pangalawang pinakamataas na dekorasyon para sa katapangan sa militar ng Britanya. Bakit sa British Army naglilingkod ang mga Gorkha? Ang mga Gorkha ay mga sundalong Nepales at may reputasyon sa pagiging dalubhasa at matatapang na mandirigma. Ang mga Nepales ay mayroon ding tradisyon ng serbisyo militar at ang pagsali sa British Army ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na ipagpatuloy ang tradisyong iyon. Bukod pa rito, nag-aalok ang British Army ng mas magandang sweldo at benepisyo kaysa sa Nepalese Army na maaaring maging isang mahalagang kadahilanan para sa paghahanap upang suportahan ang kanilang mga pamilya. Mahalagang tandaan na habang ang mga Nepales ay maaaring maglingkod sa British Armed Forces, hindi nila pwedeng ituring na sila ay British din, o ang mga British ay hindi din sila ituturing na mga kauri.
Ang mga Gorkha ay may sariling natatanging kultura at tradisyon, at maraming mga sundalong Nepalese ang nagpapanatili ng matatag na ugnayan sa kanilang tinubuang bayan. Ngunit sa huli, ang desisyon ng bawat individual na sumali sa British Armed Forces ay malamang na naiimpluwensyahan ng isang kombinasyon ng personal, kultura at pang-ekonomiyang mga kadahilanan. Ang mga Gorkha ay sinubok na ng maraming labanan sa larangan ng pakikidigma mapasa hanggang ngayon. Ang India ay mayroon ding Gorkha na parehong nagmula sa mga katutubo ng Nepal at talagang napakatibay ng kanilang dibdib at determinasyong maprotektahan ang mga bansang kanilang pinaglilingkuran. Isang propesyonal na mersenaryo na sinanay para maging matatag at dalubhasa sa digmaan.